Hello guys! Ayan, good morning everyone! Ayan, so for today's video ay magluluto po ako nitong adobong isdang bangkulis with talong. Nako, super sarap na naman ito guys. Try nyo po itong lutuin at tsak, taob na naman ang isang kalderong kanin. So guys, enjoy watching po. So ayan na nga guys, yung ating bangkulis. So pigpiprito ko na yan guys. So kanina pagpatalipapa ako, nakakita ko ng fresh nitong isda na bangkulis. Kaya binili ko na at ito yung naisipan ko lutuin. Mag-aadobo ako nito para hindi naman nakakasawang laging prito yung ating isda. At the same time, meron tayong gulay. At syempre, masarap talaga to guys. Kaya gawin nyo din to guys. So, ayan na yung ating talong at luto na yung ating pritong isda. Ayan. Pagkatapos nyan guys, magpiprito ako ng nitong talong. Ayan, sa panibagong malinis nating kawali. Ayan. So, ayan na nga at ilalagay lang natin yan dyan guys at papa-brown brown lang natin at katulad nito. And then after nyan, aahunin na rin natin. Kayo ba guys, ano ba ang ulam nyo for today para sa inyong lunch? Comment below naman po kayo kung anong ulam nyo. Pwede din tayong magpalitan ng ating ulam, char. Pero guys, try nyo po itong lutuin at tiyak talagang kahit yung Three Sons ko talagang kumakain ng mga ganitong luto. So ayan na nga guys. At luto na yung ating talong dyan at inahon ko na at nilagay ko na dyan sa ating malinis na plato. So ayan na nga. And pagkatapos yan guys, magigisa na ako dyan ng bawang at sibuyas. Siyempre para mas yummy yung ating adobong isdang bangkulis with talong. So ayan na nga at nagpainit na ako dyan ng ating kawali na nilagyan natin ng mantika. Ginisa ko na rin dyan yung ating bawang at nilagay ko na rin dyan yung ating sibuyas. So the more na marami pong bawang at sibuyas, syempre mas masarap po yan. So after nyan, nilagay ko na dyan guys yung ating piniritong bangkulis na isda. Ayan na nga. And after nyan guys, maglalagay ako dyan ng toyo syempre. Adobo, kailangan may toyo. So ayan na nga at naglagay din ako ng tubig. Tapos maglagay pa ako ng oyster sauce and maglalagay ako dyan ng black pepper powder and sugar po para manamis-namis yung ating adobong isdang bangkulis. At naglagay na rin ako dyan ng sukang niyog at yung ating siling pangsigang na 4 na piraso para may konting anghang-anghang. So ayan, tinakpan ko lang yan guys. At nung mag-simmer na yung ating sabaw, ayan, ilalagay na natin dyan yung ating piniritong talong kanina. So ayan na nga guys. So try nyo to guys gawin at nako po, hindi kayo magsisisi. So ayan na at luto na at ready na rin kami ng aming lunch ng aking Three Sons. So guys, thank you for watching and see you our next video again. Sana ay nag-enjoy po kayo ng aking video today. Ayan, kainan na po. Happy lunchtime everyone! Thank you for watching. Ciao! Babu!